Hi Leo! Mid-September twenty twenty-four, mid-month of September. Ito na ang inyong reading. Kuha lang tayo ng ilang guidance, advice na marahil ay kailangan nyong marinig. Okay, para sa mga Leo, ano pong maiwan natin para sa mga taong ito? Message? Leo, ano kailangan mong marinig ngayon? Guidance, advice para sa mga Leo. Message po. Leo. September, mid-month. Guidance para sa mga taong ito. Okay. So this time, ika-cut natin ito into three. Tayo po ay live na live sa ating Y T. Okay. Kunin lang natin itong ilang nasa unahan. Para sa mga Leo, the world or the wheel, I mean the wheel, is in reverse, the King of Pentacles, the Emperor. Ito na. Sinabi ko kasi yung the world eh. The wheel and the world both are in reverse. Umappear talaga siya. Uy! Okay, nakapakinig. Bilang kapwa fire sign Aries, parang umappear din right now. Yung ilang bumagsak, kani-kanina lang. Okay, so merong ilang delays. Meron tayong nakitang ilang glitch pagdating sa travel po ba ito? Or when it comes to money, tayo po ay general reading. Just only take what resonate. Gayun pa man, if ever mag-apply man yon, yung patuloy na parang kabagalan, or kung meron kayong hinihintay na trabaho ba ito, especially for those na nagtatrabaho o nasa ibang bansa ngayon, or may nilalakad na ilang kung sa mas magiging practical tayo, ilang dokumento, travel documents, visa, passports, maaaring meron lang pong ilang kabagalan. Pero hindi ibig sabihin ay hindi ito parating, okay? You have to trust the process. Trust the process. At syempre pa, pagkatiwalaan, the Emperor, the King of Pentacles, ang inyong mga abilidad. Yung kumpiyansa, dahil andito yung inyong pagiging leader. Umaangat yung inyong kakayanan. Meron at merong solusyon or resolution if ever talagang meron kayong hinihintay or meron man kayong parang uh, hindi umaayon right now, mid-September, yung mga gusto nyo sanang makita. Wala namang perfect relationship or situation, so take it easy. Marahil kailangan mong pagdaanan, parang tinetest dito yung inyong mga P C. Ayan, yung inyong pasensya. Kung paano nyo panghahawakan yung ilang delays na ito. Pero meron konklusyon, may solusyon.
Merong paraan talaga. Okay. Kung magiging bukas kayo sa ilang possibility, kahit sa simpleng pagpapayo guys, it could be a mentor, your boss, someone higher ups, merong nandyan. Kung ito'y may patungkol sa pera, kung hindi mag-apply yun, pwede rin naman po ito ay may kaugnayan sa ibang bansa. Sabi ko nga, ilang relatives ba ito, kamag-anak nyo sa ibang bansa, may solusyon pagdating sa pera. Hindi kayo nag-iisa. May settlements or, okay. Why I'm getting a message na meron kayong hinahabol na bayarin, kakulangan, meron. You will be financially covered, guys. Huwag kayong masyadong mapag-alala. Siyempre pa dito, sabi ko nga, you have to trust the process. You have to do your part, then take action. Kasi parang may pressure. Okay. Kung may kulang talaga, ano, may ilang kabayaran, or to reversal, guys. Napakalawak ng pwedeng iparating ng cards. Reversal yung energy, pwedeng ito yung mag-apply sa'yo or sa ilang tao sa inyong paligid. Kung meron kayong hinihintay na kabayaran or kung kayo mismo ang kailangan na magbayad, aking ulitin, merong solusyon. Dito sa ilang obligasyon, okay, na kailangan nyong harapin. Hindi kayo nag-iisa. Sa mas praktikal, umaangat yung nakatataas or sa dito sa pwedeng solusyon. Could be about a settlement, a loan, pagdating sa bangko or even sa government, why not? Meron kayong malalapitan. Hindi kayo nag-iisa. Okay. Kahit sa simpleng pagpapayo po, mid-September twenty twenty-four, Leo, this is the best time to consult a financial advisor kung nanaisin niyo lang naman po. Ayan. Lalo pa kung medyo sobra-sobra. Baka naman. <laughs> Charot. Hindi. I mean, ano, kailangan dito ng someone payo eh. Or pagpapayo. Kahit sa simpleng pagpapayo po, ay maging bukas kayo. Minsan kailangan lang din natin makinig. Magtanong. Ayan. Kung meron kayong duda or pagdududa, meron at meron kayong mababao na aral. Kasi parang yung iba ay hindi alam ang gagawin or hindi nagiging bukas, especially kahit sa simpleng pag-uusap. So be open. Gaano man kayo ka-expert na the Emperor, kayo to. Gaano man kagaling na tayo, totoo yun eh. Ang bawat isa sa atin ay merong hugot. Okay, meron at meron kayong matututunan sa ilang taong ito sa inyong paligid. I will be honest, may ilang, ano no, dalawa lang to. Sa, sa realidad guys, kahit pa pare-pareho kayo ng sign, Magkakaiba po ang bawat isa. Magkakaiba tayo ng kinakaharap. Yung iba may pagkasobra, yung iba ay may pagkakulang. Pinapaalalahanan kayo ng baraha, mid-September Leo, na ito yung pinaka-best time um, to review your finances. Paangatin niyo yung tamang responsibility kung paano niyo pinapanghawakan ng inyong money, kung paano kayo gumagasta. May dumaraang eroplano, the world is here. This is the best chance na pwede niyong maialay sa inyong mga sarili to travel. Why not? Lalo pa kung may ilang isipin sa pera. Ito, it doesn't matter kung ito ay long or short distance trip, pero maaaring makatulong ang pagbiyahe. Dito, para ano no, maaaring makatulong sa paraan nyo. Iba-iba tayo ng paraan eh, kahit sa pagbiyahe sa inyong mga diwa. Ayan, diwa. I mean, para makahinga, nang makapagpahinga naman kayo. Okay? I-encourage kayo ng baraha to take it easy. It's okay to pause. I-enjoy nyo rin ang inyong journey. Okay? Wala kayo ditong ibang kakumpetensya, kundi ang inyong mga sarili. Bigyan nyo ng pagkakataon ang inyong sarili na i-enjoy yung bawat hakbang. Huwag kayo mainip, huwag kayo magmadali. Kailangan nyong makita or maramdaman naman yung bawat proseso rin. Okay, I mean, yung bawat nalalagpasan nyo rin. Kasi baka sobrang nagiging ano kayo, seryoso dito. Dahil nga gusto nyo, meron syempre, meron tayong makitang matanggap na resulta, ay hindi nyo napapakiramdaman or hindi nyo na, na, na determine or nakikita na meron ka rin palang kinakaya. Meron ka ng patuloy na kinakaya na lalagpasan. Huwag niyong bigyan ng control yung bawat eksena. I mean, enjoy the ride. Enjoy your life. Be patient. Kalma lang. At merong suporta. Hindi ka nag-iisa. Yun yung pinaka-messages na aking nakikita para sa inyo ngayong mid-September twenty twenty-four. Leo.